Buldak.
You got me putting on a show, yeah. I'm like a dancer to the majesty. Want me to
Talaga ako kanina eh, pero yun.
Thank you po, tita, sa masarap na palitsyon.
Alam mo, sasama ka sa vlog.
Kasama sa vlog ko.
Vlog!
Po.
Panoorin mo yung vlog niya.
Yan.
Pinapanood kasi ni Mama si paring Hype eh.
Ano ba yan? Tita, panoorin mo. Pag na-upload to, pakanoodin mo.
Pareho tayo, tita.
Gusto ko mag-done deal.
Ay!
Ah, done deal.
Wow! Done deal.
Bongga. Sarap ba, ate? Sarap. Hindi masarap.
Tagal na naman yung bago upload yan.
Hindi ko pa natikman.
Di pa. Ay, kumuha ka na.
Sulit ang
Bongga. Meron din nga pala kami gulay, guys.
labas ko ah.
Ang tawag dito, toging tokwa, no? Gulay. Yan. Palis na kami, guys, sa bahay nila Rica. Papunta na kami ng Savano. Balak nila magbuldak. Ewan ko sa mga to. Yan. Kay Ate Kim na kami sasakay. Hindi na dadalhin yung kay Rica. Kasi Ate Kim talaga pinaglalakad tayo. Iba trip niya, no? Yung tingnan mo. Iba talaga trip ng taong yan. <laughs> Iba trip ng naka-video yan, promise. Kilala ko yung taong yan eh. <laughs> Iba ang trip ah. Oh, tingnan mo. <laughs> Iba ang trip talaga. Tingnan mo. <laughs>
Sabi niya, ganyan niyo ako, pagtitripan
Kaya nga. Napakalakas ng trip mo, ate, ah. Napakalakas ng trip. Bad trip. <laughs> Naka-video kami, no? <laughs>
Isang tao nga, tita.
Let's go, Savano. Dito na kami sa Savano. Dito, uminto muna kami dito sa Thread. Sa Avaya Thread ba to? Tingnan namin kung ano yung mga bagong labas ngayon, kung same pa rin ba yung nakaraan. Ma'am, pwede po ba mag-park dito? <laughs> Julie, maganda nga yun, no?
Nasaan?
Yung black.
Oo nga. Pwede pang date.
True.
Pero ito ang type ko.
Tingnan niyo guys, oh. Ay, ang ganda oh, nung black na to. Kasi alam, bungo eh.
Sabi mama ko, bubo, bibili mo.
Ganun. Ayaw din niya. Ayaw ko din mga ganun eh. Ganyan kalaki siya, malaki.
Kahit mga ano, streetwear.
Yes. Ay, bibili oh. Oh, bago yung mga stock ah. Iba yung nakaraan.
Yun na. Kasi,
Ayan guys, Abaya Thread.
Ba't ito?
Yes. Look guys, meron na ako nakuha ang tatlo. Enrica, nakukuha na siya ng jacket. Si Julie, jacket din. Yan. And Ate Kim, lagi nandiyan sa spot na yan. Pag pupunta kami. Di ba? <laughs> Diba? Perfect. May mga bags din pala oh. 240, 249.
Walking it's a sign, magbabagyo.
All bags ay 249. Look. Dito sa kabila, 249. Lahat siya guys, ano, mga 99 pero yung mga branded, 199. Perfect. Gastos na naman ako dito. <clears throat> Magpapay na kami guys. Pay na kami guys. Magbabayad ka na? Yan lang sa'yo.
Oh, 199 ba to?
Oo. <clears throat> 199 ba yun doon ano? Sa branded na ganun? Lahat 199. Oh, 199. Nagre-request, sabi ano na lang daw. 5 pesos. <laughs> As of now guys, pupunta na kami sa ano, sa Korean store. Kalimutan ko yung pangalan, Giyomi ba? Parang Giyomi eh. <laughs> Diyan yung may mga shawarma rice, may pizzahan.
At dito ang
Pretty? <laughs> Ayun ang hotel sa Bano. Kineme. Ah, ano pala siya guys? So ayan. Giyomi Meats and Supermarket. Ang daming tao ngayon na nakaraan punta kami. Parang wala masyado.
Ayan kasi sa labas na pwedeng magluto, ano, bumili ng luto, no?
Oh, masyadong nagpapaluto.
Ay, may pwesto naman pala.
Buldak-buldakan na naman po kami.
Kanyang-kanyang.
Annyeonghaseyo, be? <laughs> Biglang be, no?
Dalawa.
Dalawang table. We need two tables and, you know.
Marami tayong orderin.
Yeah.
Uy! <laughs>
Yan. Perfect.
Hindi mo kaya ng
Parang ano ah. Picture pala yan, picture.
Buldak, buldak. Ayan guys, pwede kayo mamili dito kung anong gusto niyo flavor. Ayan, lahat, lahat ng ano, buldak. Andito.
Hindi, tinitignan ko yung...
Ayan.
Nakikita nyo ba yan?
Yes.
Bibili nila yan.
<laughs>
Yeah, ito spicy.
Ay, spicy pa gusto mo?
Di ba ito ang masarap?
Spicy na spicy.
Kaya nga eh. Ano, Julie?
Ito ang ano.
Yan yung pinaka ano, parang carbonara siya eh.
Oh, yan yung binili namin.
Yan ang pinaka carbonara natin, no?
Yun yung kinain natin, di ba?
Oo.
Itong pink yata ang masarap.
Kasi, ako kasi ano eh.
Oh, binili namin yung pink, di ba?
Eto talaga. Eto talaga lagi kong inaano. Masarap yan eh.
Na ano?
Eto, laging niluluto ko. Kasi hindi siya napakaanghang.
Yan. Wait lang.
Ano ba?
So, pwede tayo dun sa dalawa lang muna.
Oo, dadagdagan pa ba natin?
Dalawa. Dagdagan natin.
Dagdagan?
Dagdagan natin.
Alin?
Gusto nyo? Isa.
Ito lagi ko sa ano, Jin Ramen.
Ito lagi kong in-order. Masarap yan. Ayan, if you want to eat ice cream, marami din dito. Ayan pa oh, ice cream po yan.
Dinidilaan?
Ano daw? Ano daw?
<laughs> Dinidilan. Ano, Julie, gusto mo?
Paano?
Hoy, bawal uminom dito. Ay! Julie! Mababash tayo sa babalag natin. Lalagyan ko na lang ng emoji yun. Nalagay ko na lang.
Oo, pangit ako dun. <laughs>
<laughs>
Ano pa?
Guys, I love the kimchi here. I love the kimchi here. Basta gusto ko yung kimchi dito. Ang sarap. Mamaya magbibili ako ulit. Tapos iiwanan ko ulit sa kotse ni Ate Kim. <laughs>
Ang laki ng Yakult dito. Ano?
Pwede na yan. Para maluto na yung bag ko, mawawala na dun.
Okay na? Ito lang ba? Yung sa atin?
Oo.
Hindi kasi nag-ano ka dun eh. Yung nandun.
Japan ka pa lang. Hindi pa nakapag-Korea, no?
Nagluluto na kami, guys. Ito pala yung mga mga karne, oh. Yun, sarap. And dito yung cooking section. Nandito yung mga lutuan.
Paano yung set?
Yung lemon niya lahat ng size.
Ayan. Ah, Julie, para matry mo.
Ay, hindi na eh.
Oo.
Hindi, dito, dito. Hindi ba lutuin talaga yan?
Hindi masarap.
Lulutuin talaga yan.
Hindi. Assist ka.
Ikaw lang i-assist ka naman.
Oo.
Ano yun?
Para ano, maano mo, matry mo.
Para matry mo. Try na kasi ni ano. Wala.
O, paano? Pipindutin ko to?
So, cooking tutorial tayo guys with Consi Julie.
Mamimili muna tayo ng ano, ng lagyanan.
Ayan na po.
Ay, ito na yun.
Yan na yan. Tigisa.
Opo.
Tapos, hati.
Julie, tigisa.
Lagay niyo po muna yung ano, ma'am, yung noodles.
Lagay mo muna yung noodles.
Ganunin ko, di ba?
Noodles muna.
Ganun.
Kahit hindi naman. Pero pwede rin.
Depende, ma'am, sa inyo, ma'am.
Depende sa...
Ganun ko na ba?
Oo, pwede.
Oo. Pwedeng hindi, pwedeng oo.
Para hindi masyado mahaba.
Oo.
Oo. Ay, eh, gusto ni Lia mahaba.
Ay.
Ay!
Yung pansit.
Oh, yung pansit.
Pansit, yung noodles.
Tapos ayan, may chopstick.
Go, Julie. Go, Consi. Okay.
Wow.
Hindi naman nahati.
Mother material na siya. <laughs>
Nilagpasan ng jowa. Jowa material, ano natin, mother.
Oo.
First step, lalagay natin sa,
Ay, ba't pala tig-isa? Tig-isa ito niluto.
then ano na, pipindot-pindot.
Vegan yan. Yung ano?
Sige ma'am, lagay niyo po yung M1 na po, start.
Oo. <laughs>
M1.
Ah, nakuha na pala niya yung fish cake. Umusok pa. Wow, parang sarap niya. La, wow.
Oh, luto na.
Ang galing naman ni ano, Julie. <laughs>
Nakafix na yun, mama, yung time hanggang sa maluto. Ubusin niyo lang din.
Ah.
Itatapon ba yung sabaw niyan?
Oo. Dito.
Asan yung sandok?
Ito pa sa gate.
Ito ba? Hindi, ganito na lang.
Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Ano eh?
Ito sa akin.
<laughs> Ito sa akin.
Ayun, magaling ka magluto ah.
Kaya nga eh, galing naman pala.
Yes, asan ang malunggay?
Ano na?
Wala. <laughs> Tinola pala. <laughs>
Pwede mo gano'n ng mga Lucky Me para, syempre, unhealthy, para balance.
Yes.
Lalagyan ng malunggay.
Correct.
Ha, para mas mabilis. Marami kayong matututunan sa cooking skills ko.
Yan, galing naman pala ni Consi Julie.
Oo nga. Ang tanong.
Ang tanong.
Ang tanong.
Ang nagtanong, masarap pa. Yes, of course, kasi ako to.
Ah!
Hindi mo pa natitikman.
Masarap.
Malalasap mo na.
Ah!
Hindi naman.
Ayaw nga no.
Bubuhos natin dito, di ba?
Wow, ang galing.
Ano mo yun?
Yes.
Then,
Galing ah. Mother material talaga siya.
tapos nabuhos.
<laughs>
<laughs> Wala tayong napakinabang.
Ang galing ah. Alam na alam yung gagawin, no?
Oo, no.
Pwede na talaga to eh.
Pwede na nga.
Pwede na.
Chef. Laking ano tayo, noodles ka.
Dito din, di ba?
Ha?
Dito din titimplahin.
Oo, dyan din titimplahin.
Ayan.
Yan. Galing. Galing naman ni Consi Julie.
Pwede na. Pwede na akong mag-asawa.
Siya na nagbayad, siya pa nagluto. <laughs> Mother material.
Material, mapakain ng mga anak.
Ayan. So, the next step is we will pour the sauce.
Wow, English.
Yes.
English cooking.
Yan yung kabila na side.
Yan. Sabay natin, sabay nating timplahin kasi minsan mas may
Beautiful. Goblin?
Goblin.
thrill kapag pinagsabay.
Yes.
Ay, ganun. Mas may thrill pag kailan? Ah, may thrill pa pag
Lalagyan pa siya ng tubig. Ba't niluto ulit?
Hindi na, hindi.
Ala, luto na yan, yun na yan.
Luto na yan.
Luto na yan.
Yung cheese.
Doon natin ilalagay.
Ah.
Later.
So, kukuha na ako ng...
Yan. Pero merong mauuna, may mahuhuli. It depends. Ayan.
Ay.
Okay lang. Magtatabi lang ako.
Inaaway niya ako. Papakita ko sa vlog ko.
Ay!
Nawala ako. Sabi, mas ka nga dyan. Charing, joke lang.
Ay, sabi ko lang excuse.
Cynthia. Cynthia.
Cynthia, annyeonghaseyo.
Sabi na.
Annyeonghaseyo, eto sa akin. And I'll get you alone.
Okay na. Let's go. Yes. Dika. Dika. Dika.
Ay.
Wow.
Ay, ito.
Okay, yeah.
Hatiin natin.
Couple seconds on the clock, you know who gon' get it done. They be training their whole life to do the shit we do for fun. I be getting to the paper, but I started for the love. You know wisdom come with age, take a lap around the sun. Yeah, all around the world I got family, I mean it's blood. Like, I can never feel out of place if I out of touch, right? I'm hopping on flights to feel alive and see another sight. I've been up all night seeking some inspiration. My time ain't cheap, I got things to do, so don't keep me waiting. But it take patience when seeking greatness, can't always chase it. But when it here, we going home, I cover all the bases. They gon' always hate the player, see it on their faces. Just the game that we play. That's why I gotta run them over, they in my way. You see, I'm aiming for luxury whips and private estates. But to be honest, as long as I got you, I'll be okay. Yeah. That's why you go everywhere that I go. Always tell the truth, you know everything that I know. Baby, you the only one I ever take the time for.
2, 3.
Promise you the only one I ever change my mind for.
Ay. <laughs>
Oh, cheese.
And I swear that you glow every time that I glow. That's cause we're connected like we tryna make a line of folk. Promise that you'll stay with me no matter if I'm high or low. They already know we the coldest, but that's a side note. Yeah, real shit on. See, when you up as me, the shit can get lonely. I switch my company cause niggas too phony. I caught another piece, I'm keeping drip on me. Shit take another week to get your shit together. Yeah, I been icy, I be cold in any weather.